1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ngayon ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, yon. So, syempre, nakatutok tayo ngayon sa Mr. World 2024 na inabot na ng 24 hours. Charot! Na talaga naman, oh my gosh, nakakaloka. Dahil ang tagal ng pageant nila, naiinip ako, grabe. Anyway, so patapos naman na, <laughs> charot. Ayan, habang pinapanood ko siya, sabi ko gagawa na ako ng chika. So, ito na. Syempre, marami tayong mga chika ngayon. Pero syempre, bago ako chumika ng todo, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito. Araw-araw, lagi-lagi. Hello, hello, hello sa mga bago nating subscribers dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, kay Ate Christine Ann Perez na sobrang ganda. Charot! So, yon na nagmamaganda sa Italy. Charot. <laughs> Anyway, so eto na. Marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to na talaga naman ang mga chika update natin ay nako, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Miss Intercontinental 2024. Siyempre, aarangkada na ang tanong, are you ready? So, yan na. Dahil sa December 6 na nga ang kanilang coronation night, so meaning starting next week ay talaga naman. Siyempre, ang mga kandidata ng Miss Intercontinental ay magpupuntahan na kung saan sila magkukumpit. And then, syempre, ay nako, ang masasabi ko, ang pambato natin ay napakaganda at parang feeling ko kakabog siya <laughs> sa bonggang-bongga. Siyempre, supportahan natin ang ating Miss Intercontinental Queen kung saan naman ay talaga namang masasabi ko na malakas din ang laban neto from Mutya ng Pilipinas. Di ba? Kaya ready yan, laban yan. At saka syempre, ano natin, panoorin natin tong Miss Intercontinental Queen. So, hindi pa natatapos ang mga pageant, no? So, talagang madami pa. At bukod dyan, syempre, Yung Miss Planet din, meron ding Miss Planet. Naloka ako dito sa Miss Planet na to. Dalawa pala siya. <laughs> Sabi ko nga, nung nakaraang ano lang, October, nag-Miss Planet. Di ngayon may Miss Planet na naman. Ito daw yung totoong Miss Planet, o, di ba? Yung nakaraan na pinanood natin, hindi pala siya totoo. <laughs> Charot. Ay nako, ewan ko bakit dalawa-dalawa ang mga project na mga ganitong pageant. Eh, hindi naman natin sila talaga na tututukan ng maayos. Saka hindi natin alam kung sino yung totoo sa kanila, di ba? Kaya nakakawindang. Anyway, so good luck sa pambato natin dyan. Kung sino man yung lumalaban na candidates natin dito sa Miss Planet, I hope na sana ay makuha niya ang corona ng Miss Planet 2024. Di ba? So good luck. So, ito pa, para sa sumunod natin, chika, syempre, pinupush ng lahat. Nako, wish na wish nila. Si Yllana Marie Aduana, gusto nila sumali ng Miss Universe. So, ito ng mga nakaraang laban dyan sa Miss Universe ay nakita natin na pumunta ito si Yllana Aduana. Kaya nagkaroon ng hit ang mga tagahanga niya. Nako, mukhang sasali nga daw to sa Miss Universe Philippines. Ako naman, ang chika ko naman dyan, eh, di bongga, <laughs> di ba? Bakit naman hindi? Eh, maganda at sexy naman to si Yllana at matalino. So, feeling ko pwedeng-pwede. Kasi di ba, parang, alam mo yon, nag-first runner-up sa Miss Earth, then kung ilalaban mo siya sa Miss Universe, uso ngayon yung may mga galing na sa, ano, galing sa iba't ibang pageant at may experience. At take note, marami din ng mga galing sa Miss Earth na talagang umaabot ng top 5 sa Miss Universe. And then malay naman natin kung si Yllana Aduana ang ipadala natin ay makaabot sa dulo ng kompetisyon at maiuwi uli ang corona ng Miss Universe sa ating bansa. Di ba? So, yun, good luck. Pero kung ako tatanungin mo, mas gusto ko sumali siya sa Miss Grand. Dahil sa Miss Grand, I think siguradong panalo siya doon. <laughs> Di ba? So, yun, good luck kay Yllana Aduana. I hope na magbago pa yung isip niya na pumunta sa Miss Grand, di ba? So, yun. Hindi lang Miss Universe. I-consider din niya yung Miss Grand. So, tingnan natin sa mga susunod na panahon at kung ano ang magiging decision niya. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, ano daw ang masasabi ko sa beauty ng Miss World ngayon? To be honest, yung ito ha, si Christina, ganda-ganda ako sa kanya. Kanina habang pinapanood ko siya, kino-close up sa kanya yung camera, naka-close up sa kanya. Sabi ko, ang ganda pala talaga ng babaeng to. Yung alam mo yun, yung habang tinititigan mo siya, para kaming magkamukha, <laughs> charot. So, yun. Yung habang tinititigan mo siya, lalo siyang gumaganda, di ba? Parang ako lang, habang tinititigan ninyo ng matagal, lalong gumaganda, charot. So, yun. Ang ganda niya.
Sabi ko dapat ganito talaga yung mga beauty queen eh, no? No? Parang nakakaengganyo tignan. Parang gusto kong maging siya. Ganon. In fairness sa Miss World. Tapos bagay sa kanya yung blue crown. At eto pa, Diyos ko, nawala ng eksena si Miss International kanina na nandoon din. Na parang hindi masyado pinofocus ng camera, hindi katulad ng kay Miss World. So, parehas lang naman din sila ng queen, di ba? Pero syempre, ano pa bang ina-expect natin, Mr. World to? So, bida dyan si Miss World, <laughs> di ba? Diyos ko, nakakaloka. Windang naman ako kay Miss International. Anyway, good luck sa kanila. And then, of course, syempre, they are beauty queen naman. At alam ko na kaya sila nag-title dyan dahil may qualities na talaga namang masasabi ko na bongga at beautiful, di ba? So, yan. So, walang duda yan at hindi questionable yung mga ganda na meron yung mga yan. Kahit ano pang bansa yan, basta title holder, di ba? So, yon. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, eto, opinion daw ni Miss Serbia sa Miss Universe na ang Miss Universe 2024 na dapat daw nag-title ay napunta daw dapat kay Miss Venezuela, Peru, Philippines, Dominican Republic, Argentina, or kay Honduras. Anong chika ko dito? Bongga, <laughs> diba? So, yun. Oo, so ayun yung nakikita niya, ayun yung opinion niya, at ayun yung sa palagay niya. Eh, bakit naman natin kukontrahin yan? Eh, valid naman ang lahat ng opinion. So, sa tingin lang naman niya na yun lang, ayun daw yun dapat na kinoronahang Miss Universe. Pero ang pinakanatuwa ako doon, kasama niya si Peru at saka si Philippines. Totoo naman, sa totoo lang, itong batch na to ng Miss Universe, talagang lutang talaga ang beauty dyan ni Philippines at saka ni Peru, in fairness ha, sa mga queens na yan. Yung attitude kasi nila iba talaga. Pero syempre, rerespetuhin natin yung decision ng judges na si Miss Denmark yung pinili nilang maging title holder, di ba? So, yon. At least napili naman sila Peru na maging tawag dito, yung continental beauty. Kaya okay na yan. So, move on na tayo dyan. So, ayan ay opinion lang naman ni Serbia. So, mabuhay, <laughs> di ba? So, yun. So, ganun talaga. May kanya-kanya tayong type, may kanya-kanya tayong gusto. Hay nako. At eto nga, sumunod na chika. So, si Chelsea Manalo gusto nilang sumali ng Miss World. Actually, sa mga tagahanga ni Chelsea Manalo, kung hindi pa po ninyo alam, etong si Chelsea Manalo ay galing na siya sa Miss World Philippines at naging finalist siya doon. Oo, bago siya pumunta ng Miss Universe Philippines. Pero sige, malay naman natin in the future, di ba? So, yon. Kaya nakakaloka. Pero syempre ako, para sa akin, kung kaya pa niya at gusto pa niya sumali, eh di go lang.
<laughs> So yon, ganun talaga, di ba? Naloloka ako sa last two standing ng Mr. World. Kaya sabi ko, nakakaloka. Nakakaloka kasi ang nag-last two standing si Puerto Rico ba at saka si Vietnam. Vietnam talaga. Diyos ko, windang naman ako. Anyway, good luck, <laughs> di ba? So mamaya tingnan natin kung sino man nanalo. Puerto Rico yata ang nanalo. Oo. So, yan. And then, ayun, kay Chelsea Manalo, para sa akin, kung gusto pa niya sumali, why not? Sabi niya, in the future nga, di ba? Malay mo, maisipan niya pa uling mag-try uli sa Miss World. Oo, sa Miss World Philippines. Oo, bagay naman. Bakit naman hindi? Di ba may nanalo nga noon na <clears throat> taga Nigeria na sumali sa Miss Universe, tapos ano, sa Puerto Rico yun nanalo. First runner-up si Vietnam. Nakakaloka. Anyway, good luck. And then, ito nga, syempre speaking of Mr. World, ang ating pambato na si Kirk Bondad ay hindi napasama sa top 10. Anong chika ko doon? Ang gwapo-gwapo ni Kurt, no? Hindi ko alam kung bakit ayaw nila kay Kurt. <laughs> Charot. Samantalang, ano ba ang hinahanap ng Mr. World na to? Anyway, so siguro hindi nila nakita kay Kurt yung hinahanap ng ano, hinahanap nila. Siguro ano, baka meron silang gustong iba, ganon, na gusto nilang manalo. At wala kay Kurt yung hinahanap nila na pang Mr. World talaga. Pero syempre, para kay Kurt, mabuhay ka at winner ka sa puso ko. Charot! Sa puso namin. Di ba, Ate Christine? So, yon, winner na winner. Winner na winner siya sa puso ng mga Pinoy, for sure. At naniniwala sila na nainilaban, syempre, ni Kurt ng maayos ang ating bansa sa Mr. World. At masasabi ko naman na talagang he did well. At nakita naman natin kung paano naman niya ilaban ng bonggang-bongga ang bansa natin dito. Pero syempre, may mga judges, may mga desisyon sila at hindi na natin kontrolado yon. So, hayaan na natin sila na ano yon, alam mo yon, na kung ano at sino ang gusto nila. By the way, ang nanalo ay si Puerto Rico. So, dahil kumanta siya <laughs> sa Miss World, so winner siya. Charot! Kailangan kasi may talent ka sa singing, <laughs> ganon, kapag Mr. World ka. Parang Miss World lang yan. Kailangan may talent ka talaga sa mga kanta-kanta. By the way, so congratulations at first runner-up nga si Vietnam. So alam na ninyo, na betchin na naman tayo. Charot! Ay nako, good luck and congratulations sa winners, di ba? And then, of course, kay Kurt Bondad, masasabi ko, Gwapo mo. So, panalo ka sa amin. Kahit pa sabihin mo na hindi ka nakapasok dyan sa top 10, top 20 ka lang, okay lang yan. Walang problema, di ba? Eh kung si Manhattan nga, eh, Manhattan, ano na yung winners ha? O di ba, iniligwak nila at hindi nila pinasok, eh, ikaw pa. So, ibig sabihin, meron talaga silang hinahanap na iba. Pero sana si Kurt sumali pa sa iba pang pageant. Pwede sa Supra, di ba? So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yan. Siyempre, maraming salamat guys sa inyong lahat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.